Basahin po natin ang Genesis chapter 22 verse 1 up to 12. At nangyari pagkatapos ng mga bagay na ito, na sinubok ng Diyos si Abraham at sa kanya ay sinabi, "Abraham," at sinabi niya, "Narito ako." At kanyang sinabi, "Kunin mo ngayon ang iyong anak, ang iyong bugtong na anak na si Isaac, na iyong minamahal, at pumaroon ka sa lupain ng Moria. At ihain mo siya roong handog na susunugin sa ibabaw ng isa sa mga bundok na aking sasabihin sa iyo." At si Abraham ay bumangon maaga at inihanda ang kanyang asno at ipinagsama ang dalawa sa kanyang mga alila at si Isaac na kanyang anak, at nagsibak ng kahoy para sa haing susunugin at bumangon at naparoon sa dakong sinabi sa kanya ng Diyos. Nang ikatlong araw ay itiningin ni Abraham ang kanyang mga mata at natanaw niya ang dakong yaon sa malayo. At sinabi ni Abraham sa kanyang mga alila, "Maghintay kayo rito sampung ng asno, at ako at ang bata ay paroroon doon at kami ay sasamba at pagbabalikan namin kayo." At kinuha ni Abraham ang kahoy ng handog na susunugin at ipinasan kay Isaac na kanyang anak at dinala sa kanyang kamay ang apoy at ang sundang, at sila'y kapwa yumao magkasama. At nagsalita si Isaac kay Abraham na kanyang ama na sinasabi, "Ama ko." At kanyang sinabi, "Narito ako, anak ko." At sinabi, "Narito ang apoy at ang kahoy, ngunit saan naroon ang korderong pinakahandog na susunugin?" At sinabi ni Abraham, "Diyos ang maghahanda ng korderong pinakahandog na susunugin. Anak ko, ano pa?" Sila'y kapwa yumao magkasama. At sila'y dumating sa dakong sa kanya sinabi ng Diyos, at nagtayo si Abraham doon ng isang dambana, at inayos ang kahoy at tinalian si Isaac na kanyang anak at inilagay sa ibabaw ng dambana, sa ibabaw ng kahoy. At inuunat ni Abraham ang kanyang kamay at hinawakan ang sundang upang patayin ang kanyang anak. At tinawag siya ng anghel ng Panginoon mula sa langit at sinabi, "Abraham, Abraham!" At kanyang sinabi, "Narito ako." At sa kanya sinabi, "Huwag mong buhatin ang iyong kamay sa bata, o gawan man siya ng anuman, sapagkat talastas ko ngayon na ikaw ay natatakot sa Diyos sa paraang hindi mo itinanggi sa akin ang iyong anak, ang iyong bugtong na anak." Amen.